Basa. Teka lang, ma'am.
Ito kuya. Sunan ko lang po.
Sige po.
Doon na lang po yung S F yung kuya.
Opo, ma'am.
Sa Baguio City at nandun na po ano, anong bilis nito si Susa?
Ano po yan?
Damit po.
Damit. Baka mabasa, hindi naka-plastic.
Order na po. Po.
Baka mabasa siya, hindi ka mabasa.
Wala.
Walang plastic.
Boss, tama yung ano, driver?
Ano pa?
Tama yung driver?
Hindi ko mabasa?
Pati na po yung driver.
Paano po?
Email po ba ang
Ah, uh, pahawak mo na, basa po eh. Picturean ko lang.
Suyo na lang po. May kasama po yan ah. Mabasa.
Boss, doon na lang payment yan, boss, ah.
Sige. Ano? Damit yun, ano? Damit?
Oh, dami. May plastic naman yung boss sa loob. May balot naman na plastic.
Okay, sige.
Mamaya, alas sais. Anong bus?
Kanina nasa Calamba tayo mga kababayan. Ang lakas ng ulan doon. Galit na galit si Uwan doon sa Calamba. <laughs> Ngayon naman nandito na tayo sa Bacoor, Cavite. Sasalubungin natin si Uwan mga kababayan. Lakas pa rin ang ulan dito eh. May kasama ng hangin paminsan-minsan. Oh, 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 oh.
Kaya wala eh. Tapos na sweldo, nagbayad sa kuryente. Ito naman, libo kuryente namin. Eh, dalawa yan.
Sige po, thank you.
Abot na ng bagyo. Signal number three tayo dito.
Oo nga po, sa, sasalu, sasalubungin ko na nga, sasalubungin ko na nga po si Uwan eh. Sasalubungin ko na po si Uwan. <laughs>
Dalian mo. Eh, ngayon Dating niya, paumaga, madaling araw.
Ah, okay lang.
Ano pa lang yan eh, parang umiikot pa lang eh, parang gilid-gilid pa lang yan.
Opo, okay lang yan.
Pero matindi na sa sentruhan na yung Bisaya. Ang dami na nadali ron. Ah, absent pa. Yung Bisaya na. Kaya lang ngayon, papunta rito sa atin. Norte. Norte, tsaka South. Pero mas lamang sa Norte.
Oo nga po, nandun na naman.
Parang yung ano yan, ah, ano yun, La Union, doon banda eh. Pero kasama din tayong Metro Manila, Cavite.
Oo nga po, ito na nga po eh. Naulan na tayo eh.
Kaya ako, maganda yun eh. Ay, malaglag. Buti may plastic kang ganyan.
Opo.
Hindi siya mapasukan ng tubig.
Sige po, salamat po.
Asan na yung ano?
Ayun na po, ano.
Ah, hindi. Ay, naantay ko na eh.
<laughs>
Pala eh. Thank you, kuya.
Salamat po.
Hindi ko alam ko. Alam ko lang, nahingi ko sa kanya itong bagay. Kasi papa namin, hindi talaga. Para hindi na ako namumroblema. Hugas na lang ako ng pinggan.
Tara mga kababayan. Salubungin natin si Uwan. Grabe mga kababayan, biglang mano yung hangin, oh. Napapreno ako sa gitna. Ang lakas ng hangin. Wow. Gigilid lang tayo mga kababayan. Pabugso-bugso yung malalakas na hangin dito sa Bacoor. Yan oh. Mabigat yung motor natin pero tinatangay pagka bumabagsak yung hangin.
O yan o. Lakas. Alalay lang tayo. Kanina bandang tanghali or magtatanghali ata yun. Nasa Calamba, Laguna tayo. Ang lakas ng ulan doon. Walang hangin pero ang lakas ng ulan. Ngayon, four twenty-one na ng hapon. Nandito po tayo sa Bacoor. Malakas na hangin. Meron na pong malakas na hangin na pabugso-bugso. S M Bacoor mga kababayan, binabaha ito dito. Lalo dun sa ban-, yung kabilang kalsada dun. Mas mababa dun. Ito, binabaha ito dito eh. Mansyon ni Revilla. Mas malalakas na na pagbugsok ng hangin ang aming nararanasan ngayon mga kababayan dito sa lalawigan ng Cavite, sa bayan ng Imus. <laughs> Grabe. Grabe ka talaga, ano, Owan. Ayaw mo talaga tumigil, ha? Nandito kami ngayon mga kababayan. Dito nga po sa may Malagasang. Ano po, sa Coastal Road, Malagasang, Imus, Cavite, kung saan binabayo kami ng malalakas na pagbugso ng hangin.
Dala ng bagyong Iwan, iwan. <laughs> Iwan ko ba kung bakit ganito ka? Uwan. Dapat nagsama na kayo ni ano, Tino. Nagtinda na lang kayo ng parol. Hello? Sino to, sir? Silverstone? Okay, diretso. Main road lang kayo, sir. two eight two. Sige, sir. Sige, sir. Huwag na. Ups. Bandang gitna. Hindi ko makita yung mga number. two eight two. Ah, ito na, sir. Ito na. Ito na, sir. Nandito na ako.
Pwede ko Gcash sa'yo, pre? Pwede ko Gcash, pre?
Sir?
Pwede ko Gcash?
Wala akong Gcash, sir.
Kaya ito, ano ko, magkano yun?
Ano lang ito, sir? one fifty-seven?
Dagdagan sana kita, wala akong, wala akong Gcash eh. Wala akong pera. Hindi ba?